Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. At paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Napakalaking tulong na po sa inyo. Napakalaking tulong na po sa akin yan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay yung naghahagilap ko kagabi na nagro-roving po ako. Nakita ko po sa kuan po, may kasama po ito, hindi ko pa na kuan po. Mutya po na lampasan po. Yan, lampasan. Ito po, lampasan po ito na kuan po. Yung iba, akala nila ito lampasan, ganito lang po yung bato na, pero may bertud po ito, napakalakas ang bertud po nito. Kung maniniwala lang po, doble-doble po yung kanya po, bertud po niya. Ay, nakita may pag ganun po. Ito po, tapos may pa po. Buhay na buhay po yung kanya to. Ito po, i-share ko po sa inyo kung ano po itong kanya po, kapangyarihan po nito. Ang lampasan po, kung palagi nyo pong dala-dala po ito sa araw, araw-gabi, nasa bulsa nyo po, ay pang-protection po ito sa lahat pong panganib. Lahat po ng mga panganib po ay malalampasan nyo po na hindi po kayo maano. Mas lalo yung mga nagbabiyahe, sa mga mahilig pong magbiyahe sa iba't ibang lugar, po, dapat po ay mayroon po kayo nito. Sa mga seaman din po, marami pong maganda pong gamitin nyo po ito. At sa mga sundalo po, mga palagi po sa nadidestino sa malayo, marami pong kapangyarihan po nitong lampasan po. Lahat po ng mga suliranin sa buhay ng mga mabibigat ang suliranin sa kanila, yung mga dumarating po sa kanila, dapat may malampasan po kayo para hindi po kayo basta-basta po makon po. Sa yung mga may problema palagi, minamalas, maganda po mayroon po kayo nito na batong lampasan po. Napakabisa po itong batong lampasan po. Ibabad nyo lamang po sa tubig at mga 5 minutes, inumin nyo po yung tubig po. At lagyan nyo po ng langis ng nyog. Maganda po ilagay po dito yung langis po na ginawa po sa mahal na araw. Ito po.
Napakabisa po itong batong lampasan po na akala nila ay ganun-ganun lang po ito. Pag sa kagipitan lamang po ito, kung halimbawa po hindi po basta-basta po umandar po ito kung gagamitin nyo lamang po sa mga baliwala po na mga kon po. Ito po yung kukuman po, gumagana po ito sa mga kagipitan po. Kung halimbawa po ay nasa kon na po kayo, gumagana po. Marami na pong napagbigyan ko po nito na kon po, nag-request po sila na bigyan ko po sila. At binigyan ko rin po sila ng orasyon na kon po, pampalakas po ng, para gumana po, pampalakas at pampagana po ng orasyon na to. Pinagkulob ko sa kanya. Yan po. Sana po ay kung mayroon po kayo nito, napakabisa po ito na kon po. Hindi lang po gamit po sa pambiyahe ito. Marami pong kaparaanan po panggamitan po ito. Sa mga pulis na ganoon, lahat po kung sa mga sundalo, para malampasan nila lahat ang kanilang mga hinaharap sa buhay. Yan po. At isi-share ko po sa inyo yung orasyon po nito. Ang gawin nyo po, ibabad nyo sa tubig, tapos ibuga nyo po yung orasyon po. Isang beses lamang po usalin po ang orasyon po nito at ibuga sa tubig po. At inumin nyo po. Tapos nyo pong maibuga, tanggalin nyo sa tubig at ilagyan nyo po ng langis po. Narito po ang orasyon po, ang kwan po. Yan po ang orasyon po nito. Orasyon ng mutya ng lampasan po. Screenshot nyo po. Po. Ragbot, uslat, tamti, mait, ulait, iyuknak, ta, sa tairi, maum, urium, pralium, ampasyam, migud, aksa, taam, salibar, salibar, aum. Isang beses lamang po at iipon nyo sa mutya ng lampasan po. Ibabad nyo sa tubig po at iusalin nyo po yung orasyon po na isang beses. Iipon nyo sa lampasan po. Mutya ng lampasan sa tubig, inumin nyo po. Yan po. Pagkatapos nyo inumin po, lagyan nyo po langis, dalhin nyo na po sa bulsa nyo po ito. Ito po ay pampalakas po niya at pabisa po para gumana po siya agad.
Yan pong orasyon po na lampasan, mutya ng lampasan. Ipo sa mutya o sa dibdib nyo po, di kaya ay ihipo sa isang basong tubig. Kababad ang mutya na lampasan po. Yan po. Ragbot usda taim, tamtimait ulait yunak sa tairi maum urium rarium ampasyam migud aksa taam salibar salibar aum. Yan po. Mutya na lampasan. Po. Screenshot nyo po. Maraming maraming salamat po sa kanyo po. Yan po ang mutya na lampasan. Po yung mutya na lampasan. Po. Malakas ang bisa niya, bertud talaga oh. Tututok ko na po eh. Parang lumalabo. Oh. Diyan yung mahalata kung may malakas ang bertud po. Itututok ko malalabo. Oh. Ayaw niya magpakuan. Pakita. Gumagana yung cellphone. Oh. Oh, tatanggalin ko hindi gaganon yan yung cellphone. Malakas po siya, uminit po siya, hawak-hawak uminit. Tingnan nyo, tinanggal ko po yung mutya ng kwan na yan, hindi ko pinakita sa inyo, hindi gumagalaw yung kwan. Ito na naman, ikukuan ko po, gagalaw na naman mamaya na. Oo. Tingnan nyo, pansinin nyo, lalabo na gagalaw. Oo. Lakas po ang bertud nito. Kasi ito, kinukuan ko yan eh, kasama ko sa dinidevotion ko po ito na palagi ko pong dala. Kaya saan naman ako pumunta, yung iba, yung lampasan na nandun po sa akin. Pero ito hindi ko pa na kwanto, yung lampasan na yung sa akin na isa. Palagi kong dinadala po. Ito, kagabi ko lang nahanap. Malakas ang birtud kanya po. Oh. Gagalaw po yung kwan po, cellphone. Oh. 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 Kita nyo yun, oh.
Galaw-galaw. Yung parang hinahangin. Tapos lumalabo. Oh. Tanggalin ko mga kwan yan, oh. Lilinaw na. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po, ito po, napaka-importante po itong mga orasyon ng mga mutya sa lampasan po para gumana agad po at lumakas po siya. Ragbot usdat taim ti mait, ulait iyunak sa tairi, maom, urium, rayum, pasyam, magod, migod, aksa, taam, salibar, salibar, arum. Ipo nyo sa mga mutya ng lampasan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.